Hello guys, magandang hapon. Andito ako sa ano, W T C. Habang hinihintay ko yung alaga ko, may tutor kasi siya dun. Dito ako muna mag-iikot para ano, magpapalamig. Ang init kasi pagka sa labas. May titingnan din ako dito eh. Asan ba yung R and B dito? Gusto kong tingnan yung R and B na R and B na tindahan. May titingnan ako sa R and B. R and B store. Saan pa ako R and B? Ano ko? Saan yung R and B na Toys for Less? Dali guys. May hinahanap akong R and B na tindahan na sana.